Hello everyone, hello madlang people, hello what's up, what's up, what's up, what's up mga ka-idol. Ay, nakakaburyo. Ito, ay nagmagalaw ang cellphone ko, ay nahuhulog. <laughs> Umusod, umusod, umusod. Yan, yan. Pahinga ako ngayon, ngayon pahinga ako. Kaya lang, problema. Ito, mamaya maghahanda na ulit ng kakainin, magluluto, maghahanda na, magpe-prepare na ng lulutuin. Hindi pa ako tapos mamalansya. May labahin pa ako. Mga damit ko, labahin ko pa. Hindi ko pa nalalabhan. Ang saya-saya. <laughs> Tapos magpupunas pa ako ng mga pinggan-pinggan. Pero ako ito, nakaupo lang. Kahit marami na kahit na ang daming gawain. Masaya naman. Di ba? Ah. Busy, busy, busy. Laging busy. Lapit na Pasko. Nakapula ako ngayon. Tingnan nyo. Ayan, nakapula ako ngayon. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Hindi ako makagawa ng ano ko ngayon, ng content. Tamang ganto-ganto na lang muna. Tamang ganito-ganito na lang muna. Walang magagawa. Nagluto ako ng champurado. Champurado? Nagluto ako ng champurado. Champurado. Kaya lang naglagay ako ng ano, ng, ng vanilla powder. Anong nangyari? Hindi na ganon. <laughs> Nag-iba ang lasa. Tapos naalala ko pala yung natirang ano, sticky rice. May asin pala yun. Kalimutan ko. Kaya umalat yung ano, umalat yung niluto ko. Umalat. Kasi nag, may asin yun eh, nung nagluto ko ng white, ng ano, ng sticky rice. Nilalagyan kasi ng asin yun nila. Eh, sa atin naman, niluluto lang yun eh. Niluluto lang yung kanin. Hindi ko tuloy naubos. Sayang. Pahinga-pahinga lang ng konti. Tapos, ano na. Tapos, mag-uumpisa na ulit ng trabaho. Kahit masakit ang siko. Wala akong maisip na content. Anong content? Wala akong maisip na content. Kanina gusto kong gumawa ng content. Kaya lang may nakatutok na camera. Yung hindi ka makapag-usap. Hindi ako makapag-usap kanina. Mag-uusap ka ng malakas na malakas. Kaya lang ano, kaya lang, syempre may nakatutok na camera.
Oo, oh, ang hirap naman, ang hirap naman makahanap ng content naman naman yan. Huh? Hindi ka rin makapag-live, makapag ano, makapag live live dito ng bonggang-bongga. Hindi ka makapag ano kasi maririnig yung boses mo. Tapos hindi ka rin makapag ano, makapaggawa ng video-video kasi nakikita ka sa ano, sa camera. <laughs> Tapos sa labas naman, hindi ka naman din makakapag-live kasi wala kang load, wala kang internet. Mag- Magre-record ka, tapos na wala na. Magre-record ka, paulit-ulit lang, doon ka sa labas. <laughs> Kaloka. Siya, siya, siya. Sige na. Mamaya na ulit. Nag-e-emote lang ako. Emote pa more. <laughs> Walang maisip na content. Mm. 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 Sige na. Bye-bye na. See you next time. See you next, next, next around. See you next, next, next live. See you sa posting ko. See you sa comment ninyo. See you sa lahat, lahat, lahat na. Bye-bye. Thank you, thank you, thank you. Bye-bye.